Mm, you're given a, a lot of elbow room dyan sa paggalaw mo as a congressman. Maganda nga ang, ang congressman, pero you know what? You cannot solve problems for you, for your community, and for your fellow men. Ako ang nasanay ng ganun. Kaya mas hinahanap ko yung trabaho na yan. Hindi ako pwedeng congressman. Gusto ko makinig ako sa opisina, mag-upo sila dyan. O, ano, ano, ano problema mo? Sir, ganito sir, yung, yung asawa ko, uh, away kami, tapos uh, iniwan ako, sumama sa ibang lalaki. O, padala mo.